Mula nang magbitiw sa gabinete si Vice President Sara Duterte, ilang senaryo ang lumutang. Ang isa, siya na raw ang magiging lider ng oposisyon. Agad iyang tinutulan ng mga kaalyado ng nabigong presidential candidate na si Leni Robredo na siyang may hawak ngayon ng opposition tag. Sagot ni VP Sara, hindi siya naninilbihan para sa administrasyon o oposisyon, kundi para sa taong bayan.
Hindi kasi ako sa trabaho ko at sa pagkatao ko at sa prinsipyo ko, hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung makakatulong sa ating mga kababayan at kung ano yung karapat-dapat para sa ating mahal na
Pero ayon sa political analyst na si Dennis Coronacion, ang pamilya Duterte tila nagpakita na ng kanilang political color.
Delivering speeches that are anti-Marcos, anti-administration, they have positioned themselves as de facto opposition.
Para kay dating Senador Antonio Trillanes, ang mga Duterte ang dapat pigilan. Lalo na't ayon kay Sara, balak tumakbo ng mag-aamang Duterte sa Senado.
Walang magandang idudulot ang Duterte sa Senado. Kaya pagtulong-tulungan na yan ng iba't ibang puwersa. I am encouraging the Pink Forces to consider forging a tactical alliance with the Marcos administration.
Pero si Senadora Risa Hontiveros, ang pinakamataas na opposition leader sa gobyerno, tila hindi masikmura ang makipag-alyansa sa mga Marcos.
Bagamat mahalaga mapigilan yung pagbalik sa ganap na kapangyarihan ng mga Duterte, at the same time, may mga unresolved issues sa ating kasaysayan ng mga human rights violations at plunder panahon ng martial law dictatorship.
Inaasahang iinit pa ang bakbakan ng mga dating magkaalyado sa Uniteam at ito raw ang magiging usap-usapan ng taong bayan.
Parang maliit na player na lang yung Liberal Party. Kaya nga siguro itong mga pragmatic na members nila, like former Senator Trillanes, in-encourage sila to take sides.
Gayunpaman, hindi nakikita ni Coronacion na posibleng makipag-alyansa ang Liberal Party at mga kaalyado nito sa mga Duterte man o sa mga Marcos. Ang maaari raw mangyari, magkaroon ng dalawang oposisyon laban sa Administrasyong Marcos. Pwede naman daw ito dahil sa multi-party system sa bansa.
So far, based on its track record, itong Liberal Party at saka yung mga associates nito, as well as yung mga progressive party list organizations in the House of Representatives, except of course, kapag yung BBM camp at saka yung itong LP are willing to compromise.
Ang klaro, marami pang pwedeng mangyari sa mundo ng politika habang papalapit ang May 2025 midterm elections. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, ako si Eimor Santos para sa NewsWatch Plus.